Ilang taon na po kayo, sir? Hayabusa.
28, sir.
Ikaw, ma'am? 34, tama?
Mm.
28 years old, okay lang sa'yo. Wala ka namang sinabi sa edad, di ba?
Wala. Ba't tumatawa ka?
<laughs> Oh, sir, may dalawang anak na po si Mama Ivy.
Okay.
So, okay lang sa'yo magtaguyod, no? Sa dalawang bata na hindi sa'yo.
Okay lang, sir. Depende naman yun eh.
Hindi ka pa nakatira, nakadalawa ka na.
Oh, naka 2.0 agad, sir.
2.0.
Gago.
Hindi, alam mo yung purpose niyan, ma'am, bakit ganyan ako magsalita?
Di yung pangalan.
Tinitignan natin dito yung actuation ng isang lalaki. 'Di ba? Kasi kahit anong discourage ko sa kanya, kung seryoso siya ay interesado sa sayo, hindi siya magpapa-apekto.
Kinabahan ako.
Huwag kang kabahan, sir. Kalma ka lang. Tuloy ka naman siguro.
Ay.
Okay lang, sir. Pala, laban.
Oo, okay na yan. <laughs> Pwede na yan. So, ang ano kasi dito, yung mentalidad ng isang lalaki yung tinitignan natin dito, kung kaya niya ba. Kasi, ito simple pa lang to yung sinasabi ko, how much more kung makaharap mo yung parents ng babae na to. Siyempre, single mom yan eh. Expect mo yan kapag nakausap mo yan kung ano-ano yung maririnig mo dyan. Which is, lahat ng sasabihin nila, pangit pakinggan sa'yo, pero tama yun para sa kanila. Kasi, kinikare nila yung babae na to kasi single mom to. So, marami kang maririnig dyan, di ba? Kaya mo bang buhayin yan? Single mom yan, may dalawang anak yan. So, dito pa lang dapat kakayanin mo yung bibig ko. Tama ba, Ivy?
Kaya yun, sir.
O, umakyat ka dito eh.
Single mom si madam, di ba?
Yan tuloy, sumakit ulo mo.
Ano siya, ma'am?
Ginusto mo yan, panindigan mo yan.
Dami mo.
Ito.
Alam nyo ba guys, no? Ganyan lang ako magsalita. Ang way ko na magpatawa dito, way ko lang yun para hindi tayo maboring. Pero pagdating sa paghahanap, tinitignan ko dito yung acquisition ng isang lalaki. Kung meron ba siyang kapasidad na panindigan yung isang babae. Ha? So, sir,
Kapasidad na buhayin.
ano, patayin mo yan. Natural, bubuhayin mo yan, siyempre. So, disregard po dito yung katayuan ng isang lalaki, no? Lahat tayo may karapatan magsumikap, no? Kahit sabihin mong mahirap ka ngayon, ganito yung trabaho mo, lahat tayo may karapatang umasenso, depende yan sa pagsisikap natin. Okay? So, sabi ko nga, no, yung pera, yung yaman, na paghihirapan yan.
Okay po.
Pero yung taong totoo at kaya kang panindigan, kaya kang samahan habang buhay, yun ang mahirap hanapin. Okay? Yun ang mahirap panindigan. So sir, the life is yours.
Konti na lang kasi tayo.
Kausapin mo si Ma'am Ivy.
Hi, ma'am.
Hello.
Good evening. Asan ka ba kayo?
Yes, Spain po.
Ah, sa Spain. So, sa UAE.
Ikaw?
UAE. Anong work mo dyan, kuya?
Cashier. Kinabahan na ako eh.
Kung sakali ba i-chat ka ni Sir Hayabusa, mag-reply ka?
Bakit naman hindi? Chat lang naman yun.
Ilang beses?
Chat ko siya, man.
Depende. Depende naman din yung mag-reply siya, di ba?
Oo.
Hindi lang naman.
Kaya sabi ko sa'yo, sir, dapat handa ka dito, sir, no? Handa kang umasa.
<laughs> Bakit may ganon? Ba't may ganon ka?
Hindi dapat kasi sa aming mga lalaki, ano, pag babae ang kaharap, so dapat mindset mo na yun kasi masasaktan ka man at hindi, at least prepare ka. Kasi yun ang nagdadala sa atin ng kahirapan eh. 'Di ba? Kahirapan ng pag-iisip. Pag hindi tayo well prepared sa pagdating sa bagay na yan, yan yung magpapabagsak sa atin. Tama? So whether manalo ka at hindi, dapat tanggap mo yun.
Tanggap yan, sir. Talo, talo or panalo, tanggap yan.
Sige, kausapin mo siya.
Kinabahan ako eh.
Oh.
Ilan ikaw? Ilan taon ka ng single?
Hindi ko na alam eh.
Hindi mo alam?
Hindi na. Matagal na, hindi na. Hindi ko na nabilang.
Nahihiya ata si kuya eh.
Huwag kang kabahan, babae lang yan.
Oo, medyo
Ay, bakit ba pag babae lang?
sabagay. Sige. <clears throat> Sabagay na.
Ha?
Babae lang? Sama mo ka?
Nilalang nyo nga lang kaming mga lalaki.
Di ba? Hindi naman lahat ah. Hindi naman lahat ng babae ganon.
Patas lang tayo, kaya wala ka dapat katakutan.
Grabe ka.
Babae at lalaki, parehas lang yan. No, kung anong kayang gawin ng lalaki, kayang gawin ng babae.
Lang.
Okay, wala tayong lamang dito. Hindi ako lamang, hindi ka lamang, hindi siya lamang. Parehas tayo.
Sinong manloloko?
Kaya dapat wala kang katakutan.
Babae. Grabe ka si kuya eh, no?
Nahirapan ka ba kunin yung loob niya?
Ay.
Parang ganun kasi ano, iba, parang,
Ay, learn from the expert. Ah.
<laughs>
di pagka ganyan kasi medyo, alam mo yun, medyo mataas
Kaya mo bang pumunta dito?
sa Spain.
Mm.
Depende. Di ko alam kung anong process pagpunta dyan eh. Ano ang proseso pagpunta dyan?
Okay lang ka uwi ng Pinas.
Mga next year. Kasi,
Kauwi ko lang, hindi na ako uuwi.
Alam nyo, hindi problema yan eh. Parehas kayo may knowledge about sa ganyan. Kung hindi niya alam, matik yan, alam ni IB yan. So, may paraan yan kung gugustuhin nyo.
hmm,
Dapat hindi nyo iniisip yan eh. Isipin nyo kung paano kayo magkasundo. Paano magkapalagayan yung loob nyo. Hindi problema yun eh. Parehas naman kayo may trabaho. Di ba?
bagay.
Bagay.
Depende yan sa napagkasunduan nyo kung sino yung didikit sa'yo. Kung si IB dapat ba, kung si IB ba didikit sa'yo o ikaw yung didikit sa kanya. Wala namang masama kung si IB didikit sa'yo, basta yun yung pinag-usapan nyo. O kung ikaw yung didikit sa kanya. Di ba?
Pwede.
Tsaka hindi nagmamatter yan, no? Kung single mom o hindi ang isang babae. No? Kasi hindi lahat ng single, sir, virgin pa.
Ito, sir.
Minsan, hindi naman sa lahat, no? Minsan kasi, madalas kasi na nagki-criticize sa mga single mom is dalaga. Mostly, no? Pero sabi ko nga, wag tayo manghusga. Kasi baka magkaroon ng sukatan, 'di ba? Kung sino pa yung nanghusga, mas malalim pa yung kanya.
<laughs>
Eh, 'di ba? Di totoo yan. Sa mundo natin, no, dito, yung totoo lang, no, maraming nanguhusga sa mga single mom.
Ay, tama.
Which is hindi dapat. Ang karamihan ng nanguhusga sa mga single mom ay mga single kuno, dalaga kuno. Sabi ko nga, bakit? Grabe ka manghusga, bakit lahat ba ng single virgin pa?
Ay, grabe.
Hindi, di ba? So, hindi po yan nagmamatter, no?
<laughs>
Sabi nga nila, parang ano tayo eh, no? Ang human life, no, parang ano yan, battery, no? Merong positive, merong negative, which is hindi mag-work yan kung wala yung dalawa na yan. So, lahat tayo, merong nakalaan na isang lalaki o babae na para talaga sa atin. Di ba? Kung hindi ka man nag-work sa una, merong pangalawa, merong pangatlo. Di ba? Deserve mong mahalin at magmahal, no? Kahit ano pa yung nakaraan mo. Kaya huwag kayo magbase sa nakaraan nyo. Kasi kung magbabase lang kayo sa nakaraan nyo, wala kayong mabubuong ano dyan, relasyon.
Parang ang dami mo ng pinagdaanan.
Huwag mo tanungin yan, baka gusto mo, pati ikaw daanan ko.
Ay, gago! <laughs>
<laughs> Delikado.
Sira ulo.
Hindi, iba-iba tayo ng pinagdaanan, iba-iba tayo ng experience. Ako lang naman kasi ako, no, ano ako eh, mahilig ako makinig sa problema ng iba, pero hindi ako nangingialam. Anong purpose? Nakikinig ka lang sa problema ng iba para matuto. Ganon yun. Mahilig ako makinig sa problema ng iba para pag dumating yun sa personal kong buhay, kaya kong gawa ng paraan. Di ba? Sabi nga nila, learn from, basta, yun na yun.
<laughs>
Di ba? Kailangan mo matuto sa problema ng iba. Para pag dumating yan sa sarili mo, alam mo na. Di ba?
Na.
Pagka OFW, marami ng ano yan, pinagdaanan yan. Sukat na yan.
Madalas doon sa pinagdaanan nila yung silipan.
<laughs>
At ang dami mo talagang hugot.
Relate kay Ivy ah. Alam mo kung bakit, ma'am? Marami na akong reklamo na tanggap pagdating sa ganyan.
Bakit?
Sir, tulungan mo naman ako. Bakit? Nakita po yung bibingka ko.
Gago.
Mm. Tinatakot niya po ako, ipupost niya daw. Hindi ako nakapag-prepare doon, sir. Kitang-kita talaga.
Wala.
Hindi, totoo yan. Sabi ko nga, lagi ko sinasabi, pag LDR, pwedeng ipakita, wag lang isama ang mukha.
Grabe naman gumagawa niyan.
Inosente yan.
Totoo naman, never ko pa nagawa yan. Grabe ka naman, kuya.
Uy, kung hindi mo nagawa, hindi congrats. Si Hayabusa na ang makapagpatunay niyan.
Ay.
Sunset.
Bulong mo na lang sa akin, Hayabusa, ha?
<laughs> Gago.
Bulong lang naman eh.
Ha?
Bulong lang naman.
Kung sakali man, di talaga nangyari yun, IB. Perfect.
Oo, kasi mahirap talaga kasi may blackmail kasi sa ganyan eh.
Palakpakan. Ilang taon ka na ba nag-ano?
Oo, totoo yan.
Blackmail sa ganyan.
Wag lang sana kumilat.
Puro katarantaduhan yung host natin, no?
Eh, hindi talaga yan tarantado.
Ay.
Ito ay sinasabi ko, based on reality lang talaga. Alam mo, I am a public servant, IB, no? I have a lot of problems na nare-receive. Marami na rin akong nasolve na cases regarding dyan. Most of them are OFW. Kaya hindi mo ko masabihan ng ganyan. Ako, yan mga sinasabi ko dito, yung sa totoo lang, no? So kapag mahal mo isang tao, hindi at hindi mo maiiwasan yan. Sinasabi ko to, it is ibaga hindi to kamanyakan. Kung matalino kang tao at nag-iisip ka, laliman mo yung pag-iisip mo, may ibig sabihin yun. Ang purpose nun is for the safety, no? Most especially doon sa babae. No, kasi sabi ko lang kanina, sa aming mga lalaki, kapag napahiya kami, 1 week, 2 weeks, okay na kami, matigas na ulit ulo namin. Di ba? Pero kayo mga babae, kapag napahiya kayo, lalo sa social media, kahit umabot pa ng ilang taon yan, trauma pa rin yan. Di ba? Lalo na sa inyo na sa ibang bansa. No? Ayun umuwi ng Pilipinas kasi nahihiya kayo. Di ba? Okay lang yan kung mag-viral, kung maputi. Paano kung maitim? Di ba? Alam mo yun, nag-viral ka, tapos iniisip mo, oh, kaso maitim eh.
<laughs>
Yun ang iniisip mo, di ba? Baka masabi mo pa, sayang sana nag-ahit, sana ako.
<laughs>
Nakakatawa, pero nangyayari at nangyayari yan.
Oo, yan. May
Sinasabi natin yan dito for educational purposes, for the safety of everybody. Di ba? Sabi ko nga sa mga lalaki, kung nakasilip ka, nakakita ka, di ba? Swerte ka. Blessed ka. Pero okay na yon dapat. Di ba? Huwag mo nang kailangan dumating sa punto na ipahiya pa natin yung babae. Kung ayaw na sa'yo, huwag mong pilitin, hanap ka ulit bago. Ano bang gusto mo? Ha? Ano bang korte? Gusto mo ba yung may palikpik? Balik ka dito, hanapan kita. Gusto mo yung nakatungo, ganon?
<clears throat>
Yung parang naiipit. Marami yan dito. Sige, mag-usap na kayong dalawa. Masyado na maawan. Chismis mo.
Tanong ka na kasi kuya, nahihirapan ako sa'yo eh.
Saan ka ba sa Pinas, ma'am?
Montalban Rizal.
Rizal? Malapit lang ba yun sa Manila?
Bakit ka umakyat dito? Ano yung nahanap mo?
Umakyat na, nahanap kita eh.
Ah, ganon.
Mag-ingat ka sa mga taga Rizal, sir. Nangangain talaga yan.
<laughs>
Nangangain ng,
Ha?
Nangangain na ako.
nangangain ng buhay?
Try to find out. Try to find out, sir.
Nangangain ng buhay, sir?
Basta.
Mababait ang mga taga Rizal.
Mababait talaga dapat kasi pangalan ko lang Rizal eh.
Mababait na mga yan, pero patayin mo yung ilaw. Di ba ugali?
<laughs> Grabe yung host natin, hindi tayo matutulog dito, kuya.
Okay, go.
<laughs> Bilis na.
Ano,
What do you want to know?
Sir, what do you want daw? Kung ako, sagutin ko yan.
Ala!
Bingka.
<laughs>
taba, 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 gusto.
I want bingka.
Ay, <laughs> ba't may ganyan yung host natin, no? Napapanood kita sa Facebook, mas nakakatawa ka sa Facebook.
Dito nakakainis, gano'n.
Di ko makakala, dito nakakainis eh.
Kaya makita.
Malay mo bukas, ikaw na mag-viral, di ba?
Mga bisita. Ay, wag mong iwapo.
Anong wag? Live mo to?
Ano, anong usapan? Wala namang usapan maganda eh. Okay lang kung magandang usapan, di ba?
Hmm?
Oo.
Yung nakiakyat ka lang tapos ako pa diktahan mo.
<laughs>
Okay ah.
Sorry na, Bente.
Hindi, ganito. So, sabi ko nga, no, kung kayo talaga para sa isa't isa, pagsikapan nyo. Ang pagsasama kasi hindi minamadali eh. Ulitin ko, hindi yan nagmamatter kung single mom ang isang babae o hindi. Ang importante dyan, nagkakasundo kayo. Huwag kasi kayo maniwala sa ibang tao. So, ikaw, kung single ka na lalaki, expect the worst na maraming sasabihin yung mga taong nakapaligid sa'yo. Tandaan mo, yung makakasama mo, itong babae na to, hindi yung mga taong nagsasabi ng kung ano-ano sa paligid mo. Okay? At the end, kayo pa rin naman yung magsasama eh. Ang kailangan mo lang dyan, naman dyan kung gusto mo siya, manindigan ka. Bilang isang lalaki. Yun lang naman ang kailangan mo, that's it. Diba? Sabi ko nga, yung pera, yung yaman, na paghihirapan yan. Pero yung kredibilidad mo bilang isang lalaki, yan yung hindi kayang bayaran ng pera.
Totoo.
Hindi kayang tumbasan ng kahit anuman. Kaya yun, kung yun ang maipakita mo sa babae na to, matek, makakapitas ka ng prutas. Hindi ko lang alam kung hinog.
<laughs>
Ang problema yan, sir, kung pagpitas mo, may kagat na. iPhone yun.
Sige, sir.
Ang dami. Puta.
Papamura lagi, oh.
<laughs>
Ah, sige. Kung okay naman kayo, try to develop, no?
Tagal pa.
Kung ano man yung pwede nyong, ano, ma-encounter.
Sige, sir. Thank you, sir.
Nababasa nga lang kami gay, para makahanap ka pa ng iba.
Ano?
Ikaw, host.
Oh. Sige. Na-follow mo na ba siya, Ma'am Ivy? I-follow mo na para mabasa ka.
Grabe sa mga
Ah, pangit naman kung hindi ka mabasa, ibig sabihin tuyo na.
<laughs>
Eh, Busa, thank you ah. Salamat.
Thank you, sir.
Thank you po. Thank you.
Okay. So, solve ba?
Ewan!
Sige.
Magulo.
Magulo ka rin eh.
<laughs>
Sa totoo lang, unang akyat mo, magulo ka na talaga.
Ako may magulo.
Kahit ngayon, no, tignan mo, gulong-gulo ka.
Eh, tapos na eh.
Ah, tapos na ba? Sige. Thank you ah.
Okay na, bye-bye. Thank you.
Sige.